At ngayong gabi pala mga ka-A P, naisipan namin mag-boodle fight kahit alas dose na ng madaling araw.
Sige na mo. Kalma mo.
Ganyang kalakas ang amats natin kaya huwag natin patagalin yan.
Sino? Sheesh, talaga.
Let's G! Mm, tara, simulan na natin yan. So ito pala mga ka-A P, ito pala yung natira sa niluto natin kahapon na crispy pork belly. Yan, hiwa-hiwain lang natin tong ribs sa ganyang hiwa lang. Tapos yan, lagay natin dyan. Tapos yung mga natira-tirang laman, yung mga sobra-sobra yan, hiwain lang din natin ng ganyan para walang sayang, diba? Tapos yan, hiwain lang din natin tong sibuyas, ng ganyang hiwa lang. Alam nyo na yan, parang di naman kayo nagluluto. Tapos ito, native na bawang, galing pang Ilocos yan, ganyang katindi yan mga ka-A P, kinuha pa namin sa Ilocos yan para sa inyo. Tapos ito, pagtapos naman, kamatis. Hindi natin lalagyan yung adobo natin ng kamatis ha. Pang ano natin yan, pang design natin yan sa boodle fight mga ka-A P para poging-pogi yung lamesa natin. Tapos syempre mga ka-A P, di mawawala yung siling labuyo natin dyan para pampapogi sa tewup. Tapos ito naman, habang naghiwa tayo, nagtitimpla sila ng kape. Tepal yan mga ka-A P, yung kape natin. Hindi three in one yan, malupitang kape yan. Talagang purong-puro yan mga ka-A P. Tapos yan, kasama natin sila Muy Muy, si Luna. Tapos ito si Aaron, ayaw humarap kasi basag yung muka. Yan, ayaw talaga. Tapos ito si Carl, galing pang Q C yan mga ka-A P, kaya malupitan trip to. Tapos ito, tapos na pala yung kape natin. Yan, isasali na ni Luna yan para matimusan na natin yan. Tignan nyo naman yan, pandiinan na kape yan. Mala Starbucks yan, lalagyan nyo na lang ng ano yan, ng gatas. Tapos ito, basag talaga yung mukha ni Inoue, ay ni ano, Tapales. So, syempre, pag boodle fight, kailangan natin ng kanin. Kaya magsaing na tayo kahit anong oras na. Tignan nyo naman, dami pang orasyon ni Makoy. Yan. Tapos yan na, hinugas-hugasan na, minekos-mekos na. Alangan paahin mo yan. Tapos ito, syempre, maglalaga tayo ng itlog para pampapogi sa ano natin lamesa. Tapos yan, lagay, lagay na natin itong tatlong itlog. Tapos yan, buksan lang natin para maluto. Tapos ito, salpak natin to, yung kawali natin, magluluto na tayo ng ano, ng adobo natin, yung ribs na natira. Tapos gisa lang ng bawang. Tapos halo-halo lang mga ka-A P. Tsaka mga ka-A P ha, huwag yung kakalimutang i-share yung video natin para mabigyan kayo ng five hundred Gcash. Tsaka i-comment nyo yung, ano, yung Gcash number nyo. Ako na bahala sa inyo mga ka-A P, mamimili tayo ng mga mananalo. Tapos iyan, balik na tayo dito. Yan, para updated kayo mga ka-A P. Tsaka para ganahan kayo manood. Nanood kayo, nanood na kayo, may pera pa kayo, saan ba kayo? Tsaka ayoko mga ka-A P suluhin yung mga nakukuha ko nakaraan sa betting app eh. Ibibigay ko sa inyo yan, yung mga offer sa akin, ibibigay ko sa inyo para ganahan kayo lalo manood sa akin. Yan, ganyan tayo kalupit, tsaka ganyan kalakas yung amat natin. Tapos ito, ganito rin kalakas yung amat na ito. Yan, madaling araw kumukuha ng ano, ng dahon ng saging. Mapagkakamalan ba kaming magnanakaw dito mga ka-A P? Yan, napakatindi ni Carl. Sanay na sanay mga ka-A P, oh. Talagang nagpapogi pa sa camera, oh.
Sa mga ka-A P, lakas ang tama, no? Gabing-gabi, kumukuha ng dahon ng saging.
Tapos syempre mga ka-A T, pagtapos kumuha ng dahon ng saging, huhugasan ni Tapalis yan ni Aaron. Tignan nyo na, naninilaw-nilaw pa, tsaka may ano pa, barag pa yung ilong. Pero di na ipagsuntukan niya, nasa kalasingan lang yan mga ka-A T na ano eh, na ano sa semento eh. Tapos ito, habang nagtambay kami, tapos ito may lobat ng isa mga ka-A T, si Makoy. Talagang di na kinaya yung amat.
Ano mga ka-A T, ganun dapat yung amat, di na talaga yung sagad na sagad na, hindi na natin kakayanin.
Tapos ito, bago ang lahat yan, sibakin na natin tong pakwa natin para poging-pogi yung lamesa natin. Biakin lang natin sa gitna. Tapos ganyan, gitna ulit. Tapos ganyang hiwa lang, alam nyo na yan. Pero bahala kayo, gusto nyo pang giniling, panghiwa. Tignan nyo naman yan, napaka-smooth ng hiwa. Tapos yan, banata na natin yan.
Can you eat pussy like that?
Tapos to mga ka-A T, balik na tayo dito. Puro na naman tayo kalokohan. Tapos ito mukhang malapit-lapit na to maluto yung ano natin, yung ribs na may halong taba. Tapos iyan, tignan nyo naman, napaka-pogi na yan. Tapos yan, timpla lang natin ng paminta na pollen. Tapos asukal na pula, mga tatlong libo lang. Tapos iyan, suka. Tapos yan, halo-halo na. Goods na yan mga ka-A T, pandiinan na yan. Tignan nyo naman yung itsura, halatang-halatang pandiinan na mga ka-A T. Talagang ewan ko na lang kung hindi mo mapataob yung kaldero sa itsura niyan.
Basta mga ka-A T, luto na to. Yan, hanguin na natin to. Whew!
Tapos ito, lapag na natin tong dahon ng saging natin. Tapos ito, nilabasan natin yung kakasain lang natin na kanin. Tapos yan, nilapag na ni Muy Muy. Talagang always present yan pagdating sa mga ganyan mga ka-A T. Tignan nyo naman yan, oh. Talagang di mo talaga halatang ano eh, always present mga ka-A T. Palumpalo mga ka-A T. Tapos iyan na. Ang tagal naman maglapag ni Muy Muy.
Sanay na sanay, no?
Talagang palumpalo na kami dito. Di na kami makapaghintay eh.
<laughs>
Tapos ito, binalatan na pala ni Luna tong ano, yung itlog natin para masimulan na natin yan.
Tagal ng preparasyon, itlog lang pala babanata namin.
Tapos ito na mga ka-A T, ilalapag na yung niluto natin na adobong ribs. Tignan nyo naman yan, oh. Talagang napaka-quality ng pagkakaluto, oh. Talagang dinedemonyo pa tayo ni Muy Muy sa mga lapagan nyo, oh. Tignan nyo naman yan. Talagang alam mo na eh. Alam mo na talagang mapapata, kukulangin pa ata yung kanin namin yan sa ano eh. Tignan nyo naman yun kasi yung pagkakaluto, tas babanglian mo pa ng ganyang mantika. Naku po, sipol ka dyan. Tas ayan na, hiwain na natin tong itlog natin na binalatan. Tas ayan, palagay na natin kay Aaron yan. Papapugiin lang natin tong lamesa natin para ganahan lalo, mas lalo pa tayong ganahan. Tas ayan, parang kondom pa itong mga ka-A T yung itlog. Tas ito na, pandiinan na yan. Tas ayan, Salt Bae daw mga ka-A T. Talagang ang angas mga ka-A T. Pinadaan pa sa sigo. Tas ayan, lagay natin yung kamatis sa mga hiniwa natin kanina. Ayan talaga, pandiinan. Tas ito, may pakwan pa. Kala mo talaga healthy, no? Para, alam nyo na, para control lang mga ka-A T, balancing balance, kahit hindi naman talaga. Wala naman talagang healthy pag gagantong oras kumain. Tas ayan na, tapos na to mga ka-A T, banata na natin yan.
So yan mga ka-A T, tignan nyo naman yung pang-food trip natin, oh. Sheesh, talaga.
Mm, tara, simulan na natin yan. Tapos to na mga ka-eighty, sinimulan na pala nila. Yan, babanat na rin tayo mga ka-eighty. Kuha tayo ng ano, ng ribs, kamatis pa makukuha natin. Tapos yan, sakmalin na natin to. Yan, wala nang pakundangan yan. Banata na natin yan mga ka-eighty. Tapos kuha tayo ng kamatis, tapos itlog, tapos ayan, yung konting sarsa. Banata na natin. Napakasarap talaga ng ano natin. Bago tayo matulog, talagang pandiinan talaga yung kinain natin. Si Aaron nangangalay pa maghawak. Tapos yan, si Makoy. Tapos ito, balik na tayo dito. Banata na natin yan talaga. Abay talagang tulo talaga ang laway. Pagkaganyan talaga makita mong madaling araw. Tapos ayan na, binanat-banata na. Pinurse bite na ng lahat habang nakabrace pa tong isa. Tapos ayan, ulit-ulit, take two. Yan, hindi kasi siya makasakmal kasi kakapa-adjust siya lang kahapon eh. Tapos ayan, oh, talaga napaka-wild ng pagkakadila. Tapos ito naman si Tapales, si Aaron. Ayan, <laughs> naninilaw-nilaw pa yung ano, yung mata mga ka-eighty. Tapos ayan, tama na muna yan. Kain na muna tayo ulit mga ka-eighty. Tignan nyo naman yan, napakasarap talaga. Hindi ko maani eh. Kung wala lang talaga makakasama, kanina ko pa naubos lahat yan. Tapos yan, banata na natin tong liempo mga ka-eighty. Napakalambot talaga. Napakasarap. Gantong, gantong oras, tapos makakita ka ng ganyan. Talagang palumpalukan yan mga ka-eighty. Tapos iyan, banat lang hanggang sa maubos natin yan mga ka-eighty. Wala na tayong pakialam. Basta maubos na natin to ngayong gabi na.
Ang busy si Ka-F T. Ano ang ginagawa nito? Gian, anong ginagawa mo dyan?
Di ano pa ba? Di Pilbos.
Ano yung pilbos na yun?
Ayun o. Tingnan, may dalawang libo tayong ano ah. May dalawang libo tayong balance. Yan, tatayanan tayo sa mines. Tapos, sagada natin ito mga ka-eighty, dalawang libo. Sagada natin lahat ng balance natin, dalawang libo. Tapos yan, dapat di natin mapindot yung apat na bomba. Yan, pindot tayo isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan, may four K na tayo. Isa pa. Ayan, four nine. Ucha, six two. Uh, paabutin natin sampung libo. seven eight. Isa pa, ten K. <laughs> Ucha. Easy ten K mga ka-eighty. I-cash out na natin yan bago mawala. Ayan o, ten K. Tapos to pala mga ka-eighty, gusto yung manalo ng ten K, na mag-register na kayo sa ilalagay kong link sa comment section. Pala mga ka-eighty, mamimili ako ng lucky sharer natin mga ka-eighty. Mamimili tayo, five hundred Gcash bibigay natin. Dapat nakashare ha. Tsaka take note, bawal to sa mga bata, sa mga lihitimong sugarol lang mga ka-eighty. Kung di ka sugarol, huwag ka magsugal. Kaya let's G na to.